Isa sa mga pinakamasakit na salita na marinig ng isang tao ay wala itong mararating sa buhay. E paano kung nag-aaral ka pa lang, sinabihan ka nito ng guro mo mismo? Diyan nag-viral ang isang guro na nag-live sa social media habang pinagagalitan ang kanyang mga estudyante. Para bigyan ng mukha ng balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Pangunahing tungkulin ng mga estudyante sa eskwelahan ang pakikinig sa kanilang mga guro. Pero paano kung ang dapat na nagtuturo sa iyo ng aral at values, ito ang sasabihin sa iyo?
Pa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Mabilis na kumalat sa social media ang recording ng sinasabing teacher na ito na naka-live sa isang social media app habang sinisermonan ang kanyang mga estudyante.
Ingrato. Galing squatter.
Maririnig dito na tinawag niyang ingrato at sinabihan na ugaling squatter ang kanyang mga estudyante. Umani ng halo-halong reaksyon ang video na ito. Para sa ilan, normal lang daw ito at kinumpara sa kapanahunan noon na mas matatalas pa raw ang pananalita ng ibang guro. Sa kabilang banda, may nagsabing sumosobra na sa limitasyon ang guro. Ayon sa nakausap nating twenty-one years nang nagtuturo na si Professor Eleanor Barami Hesari, wala raw ito sa panahon-panahon. Sabi niya, kahit gaano kapagod ang isang teacher, mahalaga pa rin ang focus sa trabaho at maging professional. Dahil maliban sa ito ang kanilang trabaho, malaki ang halaga ng mga binibitawan nilang salita lalo na sa mga bata.
Pag mapasa kami sa boards or even lahat ng professionals, may oath-taking yan. Nangangako tayo na itaguyod ang propesyon at protektahan at yung, yung kabutihan ng mga estudyante natin. So part yun, yung mental, emotional, and physical welfare ng mga estudyante. Kung ano yung tama noon, tama pa rin siya ngayon. Kung ano yung mali noon, mali pa rin siya ngayon. So bilang mga educators, um, kailangan i-carry natin yung sarili natin or dalhin natin yung sarili natin na may dignidad.
Sabi ni Ma'am Eleanor, hindi raw talaga madali magturo sa mga estudyante, bata man o matanda. Pero dahil change is constant, kailangan din mag-adapt ng mga educators sa mga modernong learning or communication method para sa mga estudyante. Mahalaga rin daw kasi ang teacher-student interaction para sa academic o co-curricular performance ng isang estudyante.
So, uh, merong handbook ng um, for professional teachers. It covers um, ethical um, behaviors also of educators. So iba na rin kasi ang thinking ng mga kabataan ngayon. So kailangan our approaches should also change. Kasi ngayon parang mas kailangan uh, mag-establish ng rapport and connection with the students first. Um, kasi either ma-intimidate sila, una, or pangalawa, pwede rin na hindi sila ma-motivate. Kasi may takot, o kaya meron na agad na parang, ay siguro ito, masungit to. May ganun agad na thinking.
Ayon naman sa Department of Education, under verification pa at iniimbestigahan na nila ang nag-viral na teacher.
Ako nanghingi ako ng para nanghingi ng respeto ng mga katulad niyo.
Tandaan po, ang matatanda ang role models ng mga kabataan, kaya maging maingat at responsable po sa mga kilos para maging good influence sa mga bata. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.